Oh, ayan na naman si doktora. Ang mahal-mahal na naman ang bibigay. Grabe naman ang presyo na rin reseta ng doktora na to. Di ba pwedeng salbutamol na lang ang ibigay? Kailangan ko lang naman ng reseta eh. Salbutamol, ganun. Eh dati naman yun yung reseta nung nagkaganitong sakit din yung anak ko eh. In general po, pag hindi nyo afford ang gamot, respectfully request for an alternative. Baka naman po may generic yung gamot na binigay po sa inyo. Although, kapag ang binigay ay ibang gamot other than salbutamol like budesonide, usually po hindi po alternative yung salbutamol nebules sa budesonide kasi po may steroid content po yon at inaalis po niya yung pamamaga sa daanan ng hangin natin. Pwede po kaming mag-prescribe ng ibang gamot like injectable, dexamethasone, or oral prednisolone. Pero lahat po ito need ng reseta. Kaya kausapin niyo po mabuti ang mga doktor niyo, ang mga pedya niyo para maayos po tayo. Lalo na po kung asthma po yan at talagang masikip ang daanan ng hangin, kulang po ang salbutamol nebule.